Thank you. Pikachu. Kiss Kiss Pikachu. Hmm. La si Pikachu. Ya si Pikachu. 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 sabi? Ang sabi, Ada. Ada. Nah, ubu ada. Na ubo, Ada. Ubo, Ada. Ubo, Ada. Ubo, Ada. Ubo. Ubo, Ada. Oh, ay, sis, gino. Ay, sis, gino. Dito, ubo, Ada. oh, Ubo, Ubo, Ada.

yung ibang klase kubo kung buoy aha aha sus gino Oh, ay eh ang ati mo naman magkubo aha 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 Ganyan siya. Mahal obo, Oh, gaya-gaya lang yan siya eh. Ha? eh, Eh? <laughs> oi, naman na Hmm? <laughs>

Ayan, oh, ah, nagkatin ng kilong, ha? Kating kating oh. na, ay! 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 Uy! <laughs> Uy, nasubrahan naman na yan! Oh. Nasubrahan na yan! Punas mo, laway! Puro laway na yung ano natin! Kamera! Tulaway na. Hmm? Pulaway na yan. hmm, hmm? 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 <laughs> <laughs> hmm. kalau Messi May sinat kanina eh. Yeah. Ay, ano naman kinukuha, oh. Uh, ano mo, oh. Ay. ano naman siya Ay. pero ¿Hm? la buena y en camina pero na yung camera <coughs> nantok na yan ayaw pa mag sleep bye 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 bye, -bye. bye, -bye. bye, -bye. Uh, no.

gaya okay, mo don na okay. don sa so, dito sa so, kabilang Five cakes, a Just down the five cakes, three cookies, ten letters, three roses, and O, oh? hindi Hindi naman 'yan. Ibalik mo na doon 'yan. Mataas na kasi si Kaji Siguro eh. na ako.

Ayan yeah, ka, Jimar Pag-ibig din tayo Ayan ka, Jimar May napansin ako dito Sitaw nagtuloy yung bunga nagbunga talaga siya hindi nalaglag yung bulaklat na ka ng kajimar nga saan na ba sya na. napin ko muna kajimar ayan kajimar o oh. ayan si tao yan kajimar nagtuloy na siya o oh. bali apat iyang nakita ko tatlo lang ka Jimon ayan sita ka Jimon ayan kajiman. pangalawa ayan pangalawa yang ka Jimon ayan sita ito ka pangatlo pangatlo yang kajiman Ayan, mukhang bibigyan tayo ng pangatlo. O harvest ko kajimar isa. Sumunod yung dalawa. Ngayon ka Jimar, tatlo. Sana magtuloy ito ka Jimar. Ayan. Magtuloy sana yan ka Jimar. Ayan, Kajimar. Tatlo lang yung nakita nating sitaw, Kajimar. Naglalaro yung mga apo ko dito kajimal Jimar sa ano. Ayan ka Jimar. Hanggang dito na lang. May hihintayin tayong tatlong sitaw. Kung magtutuloy-tuloy sana. Ayan ka Oh. No? aking baging-baging ba ng sitaw. At saka sigarilyas. Sigarilyas ka Jimar. Hindi pa namumunga. Naunahan pa siya ng milon. Yung melon ko, oh, Bawat puno, may isa. O, oh, ilang puno yan? Lima. O, oh, di may lima akong, ano. Kaso lang yung isang bunga ng binung Kajima. Bakit maliit pa lang, biniyak na. To. Ayan, Kajima. Hanggang dito na lang, Kajima. Huwag kalimutan mag-like and subscribe. Bye-bye! Ayan, kajiman, nung isang araw ko lang siyang tinanim, kajiman. Ayan na, ang tubo ng spinach, kajiman. Ayan. Ayan na siya, kajiman, o. Oh. Tumubo na. Parehas yan, kajiman. Nung isang araw yan, kajiman. Ayan. Uh, two days so, pangatlong araw lang ngayon ka ayan na siya mas na ang dali lang magtanim ng ano ka yung spinach saka kangkong ayan o oh. oh. ayan ka G-man ayan, oh. ayan, ayan oh. o ang bilis ka g mustasa at ang pichay ko kay Jima mo dalawa lang. Oh. oh yan. Pichay na.